Panibagong vlog. Andito kami sa Estancia. First time ko dito. Nandito kami kasi gusto kong itry yung Tokyo Milk Cheese Factory. Nakita ko sa TikTok and parang masarap yung food. So, I'm excited to try that. And masaya ako napasok ko tong Estancia before ako umuwi ng Netherlands. Kasama ko yung magulang ko, yung brother ko kasi umuwi dun sa pamilya ng sister-in-law ko, and then yung sister ko is still on the honeymoon. So, solo kid ako today. Ay, ganito pala yung feeling ng solo kid. <laughs> Tapos na sa Estancia. Masarap yung food dun sa Tokyo Milk Cheese Factory. Medyo, ano lang, yung na-order ko medyo oily ng konti kasi fried shrimp tonkatsu siya. Tonkatsu, hindi. Shrimp katsu. <laughs> Tapos yung sa father ko naman, omurice. Malinamnam. So medyo nakakaumay ng konti. Tsaka medyo pricey ng konti. So if you're willing to splurge, pwede. Para sa meal naming tatlo, nasa 1,173 yung binayaran ko. Ano na yon, may discount na kasi yung magulang ko, senior. So may mga discount na for senior. Ngayon naman, errands na. Punta na kami ng SM Hypermarket sa Ugong. Beauty errands, basically. Magvo-voice over muna ako kasi sa totoo lang nahiya ako mag-vlog sa mall. So, una sa stop namin para sa beauty errands ay ang David Salon para magpagupit ng buhok. Kasi sobrang init ng Pilipinas, hindi ko na kaya. Kaya pinaikli ko na siya. Ang sunod na stop ay ang Nailaholics kasi nagpatanggal ako ng dead skin ko sa paa. Shout out kay ate, talagang tsinaga niya yung paa ko. <laughs> Siyempre, hindi pwedeng mawala ang massage, kaya nagpahilot kami dito sa Montalbo. At dahil wala nang dumadaan na manong taho dun sa area namin, bumili ako dito sa Soy Yummy. Itong Gianetto Restaurant, nagtrending siya sa TikTok as one of the must-try restaurants sa San Juan. So, pinuntahan namin siya and thankfully, hindi naman mali yung recommendation kasi masarap naman talaga yung pagkain, although on the pricier side. Isa sa mga bestsellers nila ay ang aligip pasta nila at ang sarap nito. So, if you're planning to go there, talagang kailangan nyo siyang itry at orderin. Tapos, nag-order din kami ng truffle pasta and overall, masarap yung food. Would recommend. Bagong gupit na ako. Nag-lunch lang kami earlier sa San Juan. Nakita ko lang yung restaurant na yun sa TikTok. Thankfully, masarap naman. This time around, bibisita muna kami sa sementeryo sa lolo ko. So, hindi ko kasi alam kailan ako next makakauwi ulit. So, I'll take this chance na to visit my lolo. Tuloy naman tayo a few days later kung saan nagpatungo kami sa Clark, Pampanga para bisitahin itong Dinosaurs Island. Kasi yung pamangkin ko na 3 years old, super crazy siya about dinosaurs. Now, yung dinosaurs dito life size, so kahit medyo takot siya, na-enjoy naman niya yung experience. Ang aking trusty electric fan dala ko, regalo pa sa akin to ng best friend ko. Super lifesaver dito sa Pilipinas. Tapos na kami sa Dinosaurs Island. Ngayon naman, pupunta kami ng Insectlandia. Kasi ang kinuha naming ticket is yung 2-in-1 promo. Yung may entrance na sa Dinosaurs Island, pati sa Insectlandia. Plus nag-additional yung sister ko for the Jurassic Park Safari. Medyo nakakagulat yun, <laughs> yung ride na yun.
Since nasa Pilipinas na ako at saglit na lang din ako dito, I took the opportunity to handle some administrative errands. Kaya iyan, makikita nyo Manila City Hall kasi nagpunta kami dyan. Pero na-stuck kami sa traffic kaya nagpalipas kami dito sa Gerry's Grill along Shaw Boulevard. Matagal na rin ako nagpaplano magpatattoo ulit, so research ko yung mga tattoo parlors na malapit lang sa Pasig area. And nag-pop up itong Pintadon Tattoo Parlor. And while researching and browsing through their Instagram account, nakita ko na si Sam Milby, yung isang sikat na aktor dito, dito pala nagpapatattoo din. So, if it's good for Sam Milby, it's good for me. But kidding aside, I would highly recommend this tattoo parlor kasi malinis yung lugar and very collaborative sa design yung mga artists nila. Thank you, Miss Angel, for adding two minimalist tattoos on both of my arms. Malapit na akong umalis ng Pilipinas, ilang araw na lang, kaya sinusulit na namin ng magulang ko. Right now, bumalik kami ng Pampanga since sa Clark naman ako lilipad. And yung family ni Papa is taga Pampanga, so makapag-spend time din ako sa relatives ko. Right now, hinto muna kami sa biyahe para i-check out itong nagtitrending sa TikTok na pinakamalaking cafe daw ng Pampanga, which is Lala Garden Cafe. Pagpasok mo naman nga, hindi naman nakaka-disappoint. Ang ganda naman din ng itsura. Tapos marami ka rin pwedeng pagpilian na baked goods and pwede ka rin mag-take home ng mga salads, ganyan. Meron na silang ready-made na. Tapos kung gusto mo din ng fresh, pwede ka rin naman mag-place ng order mo. Marami namang choices for pasta and sandwiches. So, hindi na kami magtatagal dito. Lilipat na rin kami ng ibang nagte-trending ulit sa TikTok na kainan sa Pampanga, which is the Smokery. So, doon kami mag-early dinner.
Nandito kami ngayon sa Bale Batu. Nakita lang to ng nanay ko sa TikTok. So, sabi namin, sige, daanan na natin, puntahan na natin since nandito na rin kami sa Pampanga. Binansagan siyang Little Cambodia of Pampanga. Pagkapasok, papakita ko sa inyo anong itsura ng Bale Batu. Sa Kapampangan, ibig sabihin nun, stone, Bale is bahay and bato means bato. So, bahay na bato, basically. Huling gabi ko na dito sa Pilipinas. So, it's the last time that I'll get the opportunity to bond with my relatives from Pampanga. So, naisip ko i-treat out sila. Pasensya na sa ingay kasi along the road lang kami. And for dinner, pinili nila na dito ko sila i-treat out sa Grumpy Joe. Malaki yung lugar nila, may second floor, pero puno, wala kaming reservation. So waiting muna kami. Thankfully, may waiting area sila at presko ngayon kasi umulan. Ito yung waiting area. At ang laki ng electric fan din, kaya malamig.
Mga tita kong magaganda, dyan ako nagmana. Ito ang Queen Mother, Mother Inang.
Tatlong my birthday!
So today, flight ko na pabalik ng Netherlands. Pero bago yon, update ko lang kayo tungkol dun sa kinainan namin kagabi, which was Grumpy Joe. Masarap yung food nila, mura pa, at super, super laki ng servings nila. When I say super, super, hindi yun exag. Talagang sobrang laki ng serving nila. Yung in-order ko nga na ano, parang fish tempura, ang lalaki ng fish nila, as in ang tataba. Yun lang, nabusog na ako sa dami ng in-order ng mga tita ko. Hindi ko na nga na-try halos lahat nung na-order kasi nga doon pa lang sa tempura, wala na, knocked out na ako. I would highly recommend you try it out, lalo na kung malaki kayong grupo para makatipid. Overall, <sighs> malungkot ako, medyo malungkot ako today. Bittersweet kasi ano, iiwan ko yung family ko and then babalik ako sa Netherlands. So, ang masayang part doon is makikita ko na ulit yung asawa ko. Kaya lang, syempre may parts doon na ma-homesick pa rin ako. Kasi matagal kong nakasama this time ng bakasyon ko yung family ko. Nandito ako ngayon sa Clark International Airport, departing for the Netherlands. And ang masasabi ko lang is, napakaayos ng sistema dito. Ang bilis ko lang sa immigration, konting tanong lang about my visa. And then that's it, dire-diretso na. Tapos na-exempt pa ako for travel tax dahil ang last uwi ko is 2019 pa. Pero sabi nila, once daw bumalik ako within a year, magbabayad na ako ng travel tax ulit.
So, boarding na kami and ang naisip ko lang is good idea na dito ako sa Clark umalis kasi feeling ko if nasa NAIA ako, super hectic, super gulo. Dito napakatahimik lang, napakabilis lang ng proseso. And sabi ko nga, organized ang lahat. So, goodbye Philippines.